Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang posibleng pagkuha ng Golden State Warriors kay Kyle Kuzma sa isang three-team trade. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinasabing paraan upang makuha ng Los Angeles Lakers si Walker Kessler. Kagaya nga mga katrops, nang sinabi ko gumagawa pa rin nga ang Golden State Warriors ng iba't ibang klaseng plano para mapalakas nila ang kanilang kupunan sa mga susunod na linggo bago pa man magsimula ang next N B A season. At ayon nga sa ibinulgar na balita ng isang Warriors insider, nakatuon na nga daw po ang atensyon ng kanilang front office sa kanilang bagong target na player ngayon. At based nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, maaari nga daw pong makuha pa ng Warriors si Kyle Kuzma mula sa Washington Wizards sa isang three-team trade scenario ngayong off-season. Sa katunayan, ayon nga sa inilabas na trade proposal ng isang N B A insider, tutulungan nga daw dito ng mga kupunan ng Toronto Raptors. Bali, dito nga ay makukuha ng Raptors si Andrew Wiggins at dalawang future second round round pick. Masusungkit rin naman nga dito ng Washington Wizards si Bruce Brown, Gui Santos. Habang makukuha na rin naman nga dito ng Golden State Warriors ang matagap na nilang target na si Kyle Kuzma na maalki rin naman nga ang maitutulong sa kanilang team pagdating sa opensa sa pag-average niya ng twenty-two point two points, six point six rebounds at four point two assists per game last season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinasabing paraan upang makuha ng Los Angeles Lakers si Walker Kessler. Since nga parati na lang nauunahan ang Los Angeles Lakers ng ibang kupunan sa pagkuha ng mga available na players sa trade market ay marami na nga sa kanilang mga fans ang napipikan na kay Rob Pelinka. Kaya ngayon nga na meron na naman ngang nagbukas na bagong oportunidad para makakuha ng bagong player sa pagiging available na ni Walker Kessler sa trade ay may ilan na nga ang nagsasuggest na kunin na nilo ito sa lalong madaling panahon. Bali, isang future first round pick at isang role player lang naman nga ang hinihinging kapalit dito ng Jazz at magkakaroon na ang Los Angeles Lakers ng isang center na maipangtatandem nila kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Isa pa lang naman nga itong twenty-two years old na big man na merong napakalaking potential kaya maaari nga talaga nila itong samantalahin sa pamamagitan ng pagpapa-improve ng kanyang galaw at skill sa loob ng court.
Alam naman nga po ninyo na masyado ngang nahihirapan ni Davis na tapatan ang mas malalaking player sa kanya, kaya kung sakali man nga na makuha nila ito ay siguradong jackpot at malaki ang makikinabang nila sa kanya.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.